Hello idol. Mayroon tayong aayusin microwave, pero bago ang lahat mga idol, i-check muna natin. Testing muna natin. Ito daw mga idol, pag ginamit nila, pumuputok-putok sa loob. Kumukurap-kurap yung ilaw sa loob, tapos pumuputok-putok. Kaya hindi na nila ginamit. So sinabi sa akin na ganun, sabi ko, i-try ko kung kaya kong ayusin. Kaya tara, let's go mga idol, testing natin. Bali, lagyan natin ng ano, mga idol, tubig bago natin testing. Yan. Tapos medium lang tayo, medium. Tapos saksak natin mga idol. Iilaw yun mga idol pag pinihit ko dito. Dito lang natin sa 1 ilagay. Ayan na mga idol, kurap-kurap oh. Ayun, ganun mga idol. Naggaganyan-ganyan yung ano niya. Tanggalin natin uli. Ay. Yan na to. Kumukurap-kurap yung ano mga idol. Bali mga idol, ito lang yung ano niya mga idol. Problema. Sunog. Ito mga idol oh. Punasan ko lang to tapos testing natin, balik na. Wala tayong pamalit nito mga idol. Order muna tayo nito. Ito na, ito mga idol, kailangan palitan to. Tsaka linisin na ng mga idol, oh, na kulay brown na yung loob. Tagal na rin siguro to. Ito mga idol, baliktarin ko lang mga idol. Kung magkurap-kurap ba siya o hindi. Kasi ito talaga sira na to mga idol oh. Eh wala tayong pamalit pa. Kaya baliktarin ko lang mga idol. Ayan, binaliktad ko mga idol, yung sunog niya nasa baba. Tapos testing muna natin.
Yan. Saksak. Oh, wala nang kurap-kurap, mga idol. Goods na goods, mga idol. Walang kurap. Hindi siya nag-spark, spark, spark sa loob. Pero hindi na rin yan tatagal, mga idol. Kailangan talaga palitan ng bago para sure. Thank you for watching. Okay.